Sugod kita sa number ten. Nagsugod sa isa ka pasalubong center nga naga-share lang sa space sa isa ka botika, sa karon ang nagbukas ang ika seventy-three nila nga branch kag pinakadako nga branch sa gwa lang sang Bacolod Silay Airport. Yaring report. Antes ka magsulod sa gate sa Bacolod Silay Airport, malabyan mo anay ang pinakadako nga branch sang Merzci. One-stop shop ini. May pasalubong center para sa mga manugsakay sa eroplano sa airport pero nalipat magbakal sang pasalubong. May coffee shop nga But First Coffee sa sulod para sa mga naghulat sang ila balikbayan family members ukon loved ones nga pwede paresan sang kakanin nga ginabaligya naman sa sulod sang Daddy's Cafe. May fast food man para makasalo-salo anay ang pamilya for the last time antes maglakat si nanay o kung si tatay o kung sa mga nagahulat sang delayed nga flight.
Kay sa Merzci, tanan! Go! Congratulations, Merzci family!
Kaina, sa isa ka programa, formal na ini nga ginbuksan sa publiko sa pagpanguna sang C E O kag presidente sang kumpanya nga si Jonathan Lo. Antes sini, may pahampang, palumba anay kaon sang siopaw, unay ang tubig sa kada contestant, panigana pang tulod kung hindi na gid makasulod.
Ang imo yan, number two, please. Panihol. Panihol. Don't talk while your mouth is full. Smile na lang, smile. I think we have a winner, contestant number one. Three siopaws and one fork.
Kag bilang pagpasalamat sa mga Negrense nga padayon nagasuporta sa produkto nga himo man sa mga Negrense, may pa-buy one take one sa mga paborito nga tatak Merzci pasalubong pati na pastries. Pagbukas ang portahan sa publiko, ang mga nagapila sa gwa naghingagaw na sulod. Mansig-mansig kuha sa estante sa mga paborito nila. Pila ka minutos ang nagligad, hubas ang iban sa mga estante. Istorya ni Corazon Lo, ang co-founder sa Merzci, sang una, ginadisplay lang ang mga pasalubong products upod sa branches ng Grace Pharmacy. Amat-amat nagdako kag ang branches hindi lang sa Negros, ara na sa iban nga lugar.
Sa primero, ga-display lang mo, ga-display lang kami sa mga branches sa Negros Grace Pharmacy.
Dako-dako na gid si Merzci. How do you feel?
I'm happy.
Oo.
Very happy for the success of my son.
Kay na, sa opening, nagtambong man ang opisyales ng Silay City. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Judith Gallego sa padayon nga pagdamo sang branches sang Merzci sa ilang nga syudad.
May kada kadtuan naman ang mga pumuluyo, no? Kag mga tao, especially ang uh, malapit sa airport, no?
Hmm.
Kay siyempre kung magabiyahe sila, pwede man sila kapit kag mag uh, magbakal sa mga pasalubong, man po sa naman tanan.
Ini ang ika seventy-three nga branch ng Merzci sa bilog nga Pilipinas.